What is up, guys? For today's video ay maaga nga tayong gumising, mga bossing, para simulan aring ating trabaho. Ay gawa nga ng tayo ay may pasok mamaya, ay di kailangan nating hapitay nang tayo ay maagang matapaw sa ating ginagawang aray. Ay di habang tayo'y nagpipipindot din ay, mga bossing, ay may nag-message sa atin about doon sa ating nakapost na sapatos. Ay di after po ng konting pulong ay di nagbayad na agad yung ating buyer, mga bossing. Kaya naman atin ang ire-ready are for shipping. Ay di mamaya na natin itutuloy yung ating trabahong iyawn at tayo magpapadala muna ng sapatos. Bale ang nabili sa ating yan, mga bossing, ay New Balance 600C.
So let's go, mga bossing, magpapaship na tayo ng sapatos. Another day, another shoes, another sold item, mga bossing. So samahan niyo ako ngayon sa buong araw ng ating gagawing transaksyon. Bossing, pasabay! Thank you so much.
Ay buti na laang at tayo pinasabay ni Bossing. Kita mo ga naman ang langit at ang pagkakadilim ay mukhang uulan pa ata ang daling are. Ay di tayo nandini na, mga bossing, sa J&T are at atin nang ipapadala aring sapatos sa Nueva Ecija, mga bossing. Ay di are at binalot na ni Madam Bertaud nang tayo makauwi na, mga bossing, at tayo papasok pa. Ay di fast forward, are nga tayo aalis na, mga bossing, at tayo may pasok pa ngayong araw. Ay tuong naulan kaya tayo nag-jacket. Kaso nga lang, mga bossing, ay biglang nag-message yung teacher namin na wala na daw klase at kami mag-online na laang. Ay di are at kami ay nag-online na laang dinay, mga bossing, tuong pagkakahapit ngayong araw. Ay di habang nagdi-discuss si sir ay aray at may nag-message sa atin dun sa Ultra Boss kay naman day sumabay pa. Ay di aray ang kaganapan, mga bossing, habang nagdi-discuss si sir ay tayo ay nagpapalalamove at ang gusto nga nung ating buyer, mga bossing, ay Lalamove nang mabilis daw makarating sa kanila at aray taga-Ibaan laang, mga bossing. Walang Diyo ay si sir ay nagpaparesitation ng pagkakataong iyan. Ay di hindi makasagot si Jimboy at darating na nga yung ating rider, mga bossing. Ay di are at ire-ready na natin, mga bossing, at nandiyan na nga yung ating rider. Bali ari ipapadala natin from Ibaan, Batangas pa, mga bossing. Ay paano po? Hanggang sa susunod na lang ulit. Thank you!